Karon adlaw mga kasyuyans, lain na usab ang atong ipakita nga naha kaninyo mga kasyuyans. Di ata diri karon sa may uh, eskwelahan banda mga kasyuyans, naata diri sud sa barber shop. Atong giubanan ni ato mga pamangkins nga nagapagupit.
Wow naman!
Muning ni ang ako ang mga pamangkins, nagpagupit nato apay duha waiting, di apay gaagaw sa akong asawa. Magpagupit di sila mga kasyuyans. Magpagwapo sila taman sa ilahang kaugalingon.
Wow.
Tapay isa tong tabatsingtsing na kung isang pamangkin to apo dito nagpagupit pod og ang mga barbero nag-iyahay nin taog ukit sa ilahang mga ulo aron mo samot og kanindot og uh, kaambungan ang imong panagway mga kasyuyans. Unya alang sa tanang kasayuran mga kasyuyans, kining uh, propesyon na mao kini ang pinakadakog ranggo sa tibuok kalibutan. Mangutana mo ngano? Maskin og prime minister og presidente modoko og mulingi modungo mohangad gid siya, mandaran ra na dinha sa barbero mga kasyuyan. So ato ang tagaan sa dakong uh, pagsaludar ang mga barbero tungod kay kamo ang nakagunit sa pinakadakong ranggo og titulo sa propesyon sa kinabuhi dining kalibutan ng mga kasyuyans. Og samtang nagpaabot ta kanila mga kasyuyans, diri ta maglingkod-lingkod lang sa ta samtang uh, ang mga barbero nagakadusingot paintawon og kiniskis og kinaka sa ilahang mga buhok kay para lang gyud mosamot og kagwapo ni kay required man ni sa ilang eskwelahan mga kasyuyans. Di ay isa na humanaw. Muni ang finished product. So nindot og hamugaway na ang mga naong mga kasyuyans. Topay usa pahumanay na putong tabatsingtsing. Nya diya pa po'y isa sa kilid bag-o pa po ni siyang gisugdan katong magwang atong isang nahuman katong gamay. Nya samtang uh, nagbulo video-video ta mo ni ang uh, magwang atong isa ka batang gamay mga kasyuyans, magsuon man ni sila aside ato igagaw to nilang tabatsoy. Muna ang ilahang gi-request nga magmubalik yun sila kay magpagupit. So nata dire sa gawas karon mga kasyuyans, ato ang uh, nanaw-nanawon diri dapita tungod kay wa man ni human-human ang adlaw are perting inita pas gawas. Tara human na ang tabachingching mga kasyuyans. Yang kanang usa mo na igagaw sa ako ang asawa, magpagupit pud na siya. So kani pong isa hapit na mahuman og kagisa na. So nata dire naghuwat-huwat ta sa ilaha mga kasyuyans kay magpawiting man sila matod pa nila. So kana lang sa atong may pakita nga mga aktibidades aktibidades nato karong adlaw mga kasyuyans. Hantod sa sunod higayon ug hantod ugma puhon atong pagpanagkita ug pagpanaguban sa laing anggulo sa atong paghahimong mga video para mapakita nga naha kaninyo. Ug dinhi nahulog na usab ang tabil sa atong sugilanon hantod ugma puhon ug hantod sa sunod higayon atong paghimog uh, drama sa atong kaugalingon.